Hello guys! Ang lakas ng bagyo ngayon dito sa Taiwan. Magdamag na guys na umuulan dito. Bugso-bugso yung hangin, tapos grabe yung ulan. Hindi makita yung 101 dito. At holiday ngayon. Dineclare ng Taiwan na holiday ngayon. Kaya walang work, no, walang pasok. Hindi makita yung 101 guys dito. Oh. Sobrang kapal ng ulap. Ayan yung ating elephant ear na halaman na basa. Nandito sa terrace. Ayan. Ito yung water lily. At meron tayong tanim na sili. Ayan. May luya. Ang mahangin guys doon sa likod. Yung nakaharap sa Taipei na area. Ito naman, nakaharap tayo sa Xindian. Ayan ang bundok ng Xindian. Kaya ayan, walang mga sasakyan na dumadaan kasi holiday ngayon. Ang ano ng ulap, oh. Hindi siya masyadong makita eh, yung pag-andar ng ulap.
Ayan guys, so, umuulan. Grabe. Magdamag na to. Akyat tayo sa taas. Mga sapatos na nakalagay dito sa stairway. Bawal yung ganito eh. Kasi pag may sunog, nakaharang. Ayan, may payong dito sa stairway. Akyat ako sa rooftop. Tingnan nyo guys. Oh, ang dilim. Bumuhos na naman yung ulan. Akyat ako sa rooftop. Oh, may sapatos ulit dito. Oh. Nakasara yung mga ano, door. Papasok sa area nila. Ayan, grabe. Ah, ayan guys. Hindi ko nagdala ng payong. Patoy tayo makakaikot. Kalimutan ko yung <laughs> payong dala. Ay, na ako. Ay, grabe dito yung ano, hangin sa area na to. Ayan guys, oh. Wala yung ano, walang makita sa malayo. Yung mga malayong building, di makita. Oh, ayan yung kalsada, oh. Papuntang Taipei yan. Hindi dito makita yung 101 kasi natatakpan ng mga ulap. Ayan yung kalsada. Ayan yung school. Yung school dito sa anong tawag dyan? Senior High. Angkang Senior High. Yung ano, itong building na to, school yan guys. At merong bundok dito na maliit. Tapos dito naman sa harap, nakaharap sa Xindian. Ito yung doon sa baba na terrace. Ayan, may mga terrace kasi to. Ito yung bundok na yan, Xindian ito. Itong area na to. Ayan guys, oh. Ay, wala tayong makita rito. Ito yung mga pasingawan dito sa taas, oh. Pasingawan ng mga hangin. Para hindi mainit sa loob. Tingnan natin dito. Ayan, nakasara pala siya. Akala ko tinalak. So, ito yung kabilang rooftop.
Saglit lang. Yan. Nilagyan ko lang ng anto, baka mag-lock. <laughs> Ayan. Baka biglang magsara eh. Baka hindi ko mabuksan. Pero pwede naman ako dyan dumaan sa kabila. Pag sira yung elevator namin, dito kami umaakyat sa rooftop. Dito kami dumadaan, no? Ayan, may daanan siya. Ayan, guys. Papunta doon sa kabilang building. Nakiki-elevator kapag sira yung elevator dito. Ayan, hindi makita si 101, guys. Oh. Andito tayo. Ito yung bundok din ng part ng Hsinchu. Doon ang Taipei Zoo sa area na yun. Tapos yung cable car dyan nakikita. Kahit malayo siya dito, natatanaw yung mga cable car. Abot ng mata na makita. Diyan sa area na yan yung cable car. Grabe to. Sabi nila, ito daw yung pinakamalakas na typhoon ngayon na babagsak dito sa Taiwan. Kaya meron silang windmill. Sabi nila ano daw yan? Ay, hindi nagkukonsume ng electric. Ewan ko kung ano. Uy, may solar din sila, oh. Ah, emergency light pala yan. <laughs> So, nandito yung mga metro ng tubig yata. Oo, metros ng mga tubig ito sa top rooftop. So, umaakyat yung nagre-reading dito. So, ayun guys, yan lang ang ating upload for today. Update sa typhoon. Yan ang open sa kabila. Yan yung exit. Tapos meron pa dyan sa roof. Ayan, malaki na. Pasinawan. Meron pala siyang generator. Ayan. Balik na tayo. Baba na tayo. As well. Nakapag-exercise na tayo ng stairway.
Ayan, ang baba. Maraming motor. Ayan. Mga nakapark na motor sa baba. Parking lot. Ayan. Tapos yung mga fire extinguisher, bawat floor, nakalagay dito. Dalawa yan. Ayan. Bawat floor, dalawang fire extinguisher. Yung mga sapatos. Ayan. At ito yung payong kanina. At dalawang fire extinguisher din sa floor na to. Ayan. Pabugso-bugso. Pag nag-ano ako guys, nag-exercise ako dyan sa taas. Sa rooftop. May mga lola din dyan na umaakyat. Mga kaya pa rin na umakyat. Diyan sila nag-walking sa taas. So, ayan, nandito na tayo. Ito din yung dalawang fire extinguisher.
请朋友特别注意，也请朋友。
Ang lakas na naman ng ulan, guys. Grabe. Ano, malakas na naman yung ulan.